Umamin ang aktres at T V host na si Karla Estrada na may totoong nagawang mali ang kanyang anak na si Daniel Padilla sa dati nitong girlfriend na si Kathryn Bernardo. Big deal ito para sa mga netizens dahil matatandaang never nagsalita online o nag-public apology man lang si D J sa nagawa niyang pag-cheat kay Kathryn Bernardo. Matatandaang isiniwalat ng kampo ni Kathryn ang mga panloloko at pambababae ni Daniel throughout their eleven-year relationship. Ang pag-amin ni Karla ay naganap sa isang interview kamakailan kung saan ipinagtanggol niya rin si Daniel Padilla at ang kanyang iba pang mga anak na aniyay mga mahal na mahal niya. Ayon kay Karla, lahat naman ng tao ay nagkakamali. Ang mahalaga ay maituwid nila ang mga ito at humingi ng tawad at palagi lang siyang present para masandalan ng kanyang mga anak. Although hindi specifically minention ni Karla si Kathryn, ayon sa mga netizens, obvious na ang pagbanggit niya ng kasalanan ni Daniel ay kaugnay sa pag-cheat nito kay Kathryn. Narito ang kanyang naging pahayag. I always pray that he will be okay, but at the end of the day, yung question na kamusta yung anak ko, kamusta si Daniel, si Daniel lang ang tanging makakasagot ng buo nun. As a mother, I always pray for the best for my son, para sa mga anak ko, hindi lang kay Daniel, and I always pray na sana better sila. Lahat nagkakamali. Magsisingkwenta na ako ngayon, hindi pa rin perfect ang buhay ko. Araw-araw may pagkakamali pa rin tayo. Lagi kasing yan ang goal, bago ka matulog, magpatawad ka, humingi ka ng tawad, ipagdasal mo yung mga taong nagagalit sa'yo. Every time na may pagsubok yung mga anak ko, I make sure na ako yung pader na pwede nilang sandalan. Sana pag dumaan sila ng mga pagsubok, sana maganda ang lesson talaga kasi kailangan mong magkamali para may matutunan ka at para maging mas maayos ka at mabuting tao. Andito lang ako lagi sa likod ni D J. If ever tawagan niya ako, gusto niya akong makausap. It's an exercise for my children na hindi dapat nakatangkod agad sa akin tuwing mayroon silang problema. Kasi ang tinuro ko sa mga anak ko, pwede kayong madapa, pwede tayong masaktan, and then just learn from it. Matuto lang tayo riyan kasi hindi pwedeng tumigil ang buhay. Hindi maikakaila na malaki talaga ang naging kasalanan ni Daniel Padilla sa ex-girlfriend niyang si Kathryn Bernardo. Hindi na nga kasi okay yung once na ginawa pero sobrang daming beses pa kasi niyang nag-cheat. Pero depensa naman ng mga fans ni Daniel Padilla, mas okay na yung nananahimik siya ngayon kaysa naman mag-trending muli yung issue. Respeto na lang din daw sa pinagsamahan nila ni Kathryn, kaya naman mas okay na wag na siyang magsalita pa. Samantala, mukhang masaya na ngayon si Kathryn Bernardo sa piling ng kanyang manliligaw na si Alden Richards. Kaya naman ayon sa mga fans ni Daniel, hopefully magkaroon na din daw ng bagong love life ang aktor. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Tahimik siya sa recent controversy ng anak niya unlike before, so hindi niya ipinaglaban anak niya kasi totoo yung issue. She's living the life of a queen mother, so parang natatakot pag nawalan ng racket si Daniel. Ang O A nyo talaga, di naman maghihirap agad si Daniel. Si Karla marami din naging work ng ilang years, kahit now everyday may work siya.